Nako, ang init na naman ngayon mga katsarang. Sobra. Akala ko malamig pa rin ng Pebrero dito sa Pilipinas ay hindi na nga pala. O baka naman talagang nag-iba na ang klima at temperatura <laughs> dito sa Pilipinas o sa buong mundo. Sa inyo ba ang mga nag-iba? From the usual.
Summer is waving na.
Summer is waving na raw. Papunta tayo ngayon sa kanyang kakosa. Actually, hindi natin lagi makakasama si Chito kasi meron na sila mga turo-turo. Tama ho. You heard it right. Nagtuturo sila ng mga sayaw. Mga cultural performances, mga street dancing.
Uh, festival.
Ano bang diskarte nyo ngayon? Street festival?
Festival. Ah, bali ngayon. Opo. Bali, opo.
Street dancing din ano?
May street ball.
Ayun.
Eh, street ball. Eh, street dancing din.
Street dancing dito sa Oriental Mindoro. Dito sa Calapan City to be exact. Kalap Festival.
Kala Festival.
Ito'y pagdiriwang ng mga kahoy. <laughs> Ganon. Ganon kasimple.
Yung mga pangangalap.
Mga pangangalap, kalap-kalapan sa pagkalap ng mga kahoy. Kahoy lang ba talagang kinalap? Diba? So yun, balik tayo doon sa pagtuturo nila. Nagtuturo sila ng sayaw. Ngayon ang kanilang gagawin ay, yun nga, street dancing sa isang school, ay taganawan pa yung kanyang kasama. So, naghanap muna sila ng, although meron siyang bahay dito, silang bahay dito, ay umupa yung isa niyang kasama, ay para daw mas magaan, syempre nga naman sa mga bayarin, et cetera, ay di sumama na rin siya. Para nakakapag, ano sila, nakakapag, anong tawag, brainstorming, nakakapag may mga bagong idea, kasi sila din mga magkasama sa pagtuturo, saka sa paggawa ng mga costume-costume. So yun, dapat talaga silang magkasama. And then, susundin natin ngayon si, ano pangalan?
Tonet. Si Madam Tonet.
Si Tonet. Madam Tonet. <laughs> Yan. <laughs> Mukha siyang ano, mukha siyang isa sa mga bodyguards si F P J, pero girl lalo. <laughs> Akala mo naman, hindi rin ako kontrabida ni F P J. <laughs> Mga joke lang, lalaki ng katawan. <laughs> Pero pag lalaki na nakaharap, ang hini naman. <laughs> Nag-iibang boses. <laughs> Hello po. Ganon. <laughs> Ito pang isang nakakapanibago sa Oriental Mindoro. Ay meron na ang McDonald's, meron ng Jollibee. Ilang taon na? Hindi naman bago lang. Ilang taon na. At nako, talaga namang tabi-tabi halos. <laughs> Tabi-tabi ba? Ang mga seven eleven. Sino mag-aakala na sa ka, ka ano, kaliblib-liblib, hindi naman liblib, kundi sa mga iba pa mga maliliit na bayan, ay meron na rin seven eleven. Ang isang seven eleven dito ay, ayan na yata, ah, doon pa pala sa kabila. Katapat ng mall. So, andito po tayo mga kaibigan sa Calapan City. Akala ng iba itong Calapan City ay parang bahagi ng Cebu, ng Visayas or Mindanao. Ito po ay katabi lang ng Batangas. Kaya nga ang punto namin Batanggenyo eh. Ayan ang isang seven eleven.
Lagay ang punto namin Batanggenyo. Oh, sa isang araw nga pala pag-uusapan natin ang ano, ang mga salitang Batanggenyo at Mindoro. Ano ba pagkakaiba? Ano ba mga pagkakahawig? Et cetera, et cetera, et cetera. Sa tono, sa kapal ng accent, et cetera, et cetera, et cetera ulit. Yan, Centro Mall. Dito yung may sumabog. May sumabog na gasol yata o ano baga. <laughs> Talaga namang ano, talsikan ng mga laman ng ano ng isang samgyupsal. So opening sa ano nitong Mister Donut. So nakansela yung opening nila. Ayan, bukas na rin ngayon. Anong Dunkin pala, Dunkin. Abangan nyo sa isang araw ang pagbitbit ko kay Roba Chang, binata ng aking anak. Nako, talaga namang naghahanap na naman. <laughs>
<laughs>
Magkano upa nyo?
three thousand lang tito.
three thousand, napakamura, no?
Pero, ay, kasi kilala po.
Ah, ayun. So, kaibigan nila ang may-ari, kaya three thousand lang.
One month lang naman yun.
Ah, one month nga lang pala, oh. One month sila magtuturo. Dito rin sa subdivision na ito yung, yung pinaparaffle na house and lot. Nga pala, na-delay lang kasi may mga baka-bakante pa. So, dinelay ng may-ari. Pero tuloy-tuloy po yan. April na po ang bola. At sa mga umorder na yata ng ticket through Robatology, ay ibibigay ko na, ibibigay na po sa inyong ticket, ay paki-ready na po ng inyong mga ano, kabayaran. At i-message ko kayo sa isang araw or mag-message po kayo sa akin para may padala sa inyong ticket. Sa mga apat, lima yata yun na kumuha sa, ano, na ginamit na Robatology, thank you very much. Pag nanalo kayo, ay panalo tayong lahat. <laughs> Ayan na, dito na yata. Saan ka, are?
Hindi po dyan, dito sa kabay, may nakaparada dun sa park. Ay, dito sa, sa tapat ng bahay.
Ah, okay, okay, okay. Mabait yan si Chito sa mga naghihinala na meron kaming relasyon. Malalaman niyo yan sa isang <laughs> araw. Sinuspense pa. Okay, total matatabi lang mga dila ninyo, ay bibitinin ko rin kayo. Hmm. <laughs> Sa palagay niyo. <laughs> Tina.
Pasukan nyo dito sa loob.
Ha?
Papasukan nyo, pinag, pinag-base ko.
Atay, oh, sige. Okay, kapasukin natin doon.
Nakatulog pala siya.
Ayan.
Nakatulog.
Ayan, sa mga kaibigan, ayan si Chito. Sa mga nag-aakusa na kami ay may relasyon, <laughs> malalaman niyo sa isang araw. <laughs> Hype ng mga to. Sa, ah, nasaan ka ba ga?
Oh.
Do- doon ako papasok sa kabila.
Nakatulog po ako kanina.
<laughs> Dini pala ha?
Oh.
Mabuti naman, at least buhay ka.
Naka, nakatulog po eh.
Ay, cute din naman iyan, oh.
Opo.
Provided na lahat, pwede kang manahi-nahi nga naman, Anet.
Opo.
Oh.
May ref dito, may ref.
Ay, sing singer pare.
Dito may ref din po rin, oh. Kompleto, may mga gamit-gamit.
Kompleto na ano. Sa three kyaw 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 ibong ka na nga.
Ayan.
Sa bagay kakilala nga nila may-ari, kaya gana rin. May, may wash, ay hindi nyo na magagamit ito, nakabalot. Oo.
Opo. Pwede po gamitin.
Adi, kusot, kusot. Ha, pwede rin daw?
Pwede po, pwede, opo, pwede po gamitin. Basta ingatan niyo.
Ay, are, may-ari, are.
Opo, si Madam.
Ah, isang room lang, dalawang room.
Princess. Opo.
Tama. Ang C R I D na, nandyan na, ayan.
Mm.
Ay, mas maliit ito rin sa pinapaano, pinabenta.
Mali.
O, ano?
Mali. Mali po.
Mas maliit lang. May ganun pala ang ano, size ano?
Parang dito yata sa Acacia, maliit. Sa kabila sa Molave, malaki.
Oo. Parang ganun. Mas mahaba, ano?
Opo, mas malalaki yung kwarto.
Ay, titigisa pa kayo ng room na pwedeng gamitin pala, ano?
Oo, oh, pero dito.
Eh, pero kung ako dito na ako, kasarap dito, oh.
Oo nga. Ito dito.
<laughs> Oo nga, oo. Ako, ladies and gentlemen, kahit sa bahay, kahit sa Japan, ako'y lagi nasa sofa. Wala akong masyadong pakialam sa mga kwarto-kwarto.
Sanay.
<laughs> Sanay. Let's go! Asa ka sasauli ko to? Ayan. Isasauli ko aring coat ng kaibigan natin na, ng kaibigan natin na si Chavet kasi pinahiram niya ako. Ah, kailan ba yun? Nung ano pa? December? So hindi ko siya nagagamit. Minsan dinala ko doon, siya naman yung wala. Yung pala may sakit siya. Kaya nakasara yung bahay. So ngayon natin ulit bibitbitin. Sa kanta lang natin yan susuotin. Stop over ulit kami dito, tubig naman. Nauhaw kami. Ito yung tindahan, ang pangalan ng tindahan. Look, look, look.
C D E B.
A B C D E F G Star. Ah. Yung. Okay, ko
Bakit oh?
Thank you.
Ito po sukli.
Okay. Trent, sampu lang ang isa?
Opo.
Ah, talaga?
Inom ako dito.
Sampu lang pala. Ha?
Tapos, anuan mo na lang ng...
Sampu lang pala ang isa. <laughs> Effect, effect pa talaga. Glug, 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 glug. Ah, sarap.
Woo! Ang sarap ng tubig na malamig sa mainit na panahon!
<laughs> twelve fifty-eight. Iyong. Sana nandito sa Chabet. Iyong.
Sarado ang
Ba't nga ba sarado ang gate?
Sa munisipyo pa rin ba nagtatrabaho namin ng sabi?
Mm.
Matagal na rin nila tita.
Naku, sarado nga.
Matagal na rin tita doon.
Tao po. Tao po. <laughs> May tao. Hipag niya.
Pasok po kayo.
Ay, hindi na ini. At kami tutuloy pa sa Naujan. Sasauli ko lang, ari. Nag-ano sa Calapan?
Kasama po si Akira eh.
Ah, ah.
Hindi ko lang po alam.
Baka may mga dramang... Oh, thank you, darling kamo, ha? May message ko na lang siya. Okay. Magkabilang um, part nung ano, nung karsada. Pero malinis in fairness. Tsaka ang laki, ano?
Hmm.
Parang dito yung pangmayaman.
<laughs> Bantar.
<laughs> Dito yung ordinaryo.
Eh, dito lang.
Oh, building, building eh. Dito yung niche-niche ever lang. Itong Barangay Kalinisan. Papunta tayo ngayon sa Barangay Melgar, na kung saan doon siya nakatira.
Gay.
Nandun ang kanilang bahay.
Kapit.
At alam niyo ba mga kaibigan, balitang-balita yung kanyang barangay na gay capital ng Oriental Mindoro.
Gay.
<laughs> Dahil ang dami rin bakla ron, mga ilan?
Mga nasa sixty po.
Sama na siya doon.
Mga sixty. <laughs> Kasama na siya doon.
May mga bagong sibol pa doon, may mga bata.
Oo. Nako. So dyan lang kayo, huwag kayong mag-alala at ang ma-personal yung makilala ang ilan sa kanila. Or makita ang ilan sa kanila. Ayan na. Ayan, okay. So papasok na tayo ng Melgar. Pagbaba daw ng tulay na yan, yan na yung kanila. Ayan. Kasi dalawa pa lang Melgar. Melgar A, Melgar B. So mauna ito yung A muna.
Yes po.
Okay. Siyempre nga naman.
<laughs>
<laughs> Tinanong pa. At ang ano niya, shed, oh, talaga ng wow, nineteen seventies pa eh, oh. Kaganda. Ako ba may lokal-lokal sa mga bahagi ng nakaraan?
Sa Melgar A.
Yung mga beke nga pala daw, eh malamang na nasa school, may pasok nga pala. Sayang, so wala tayo masyado makikita mga nakahara ngayon.
Pero meron pa naman po pa.
Ano ka, Ari? Aba, parang pier oh.
Pier po. Pier po yung papunt.
Kaganda ano?
Yan po ay pier na papuntang Baybayin.
Papuntang?
Montemayor, Masaging, Herrera.
Kaganda rin eh, oh.
Ah, sa Montemayor.
Opo.
Ang Montemayor Gaynawan pa rin.
Oh, papunta doon.
Opo, pasa ko pa rin po siya ng Naujan.
<laughs>
High school. Yun. Sabi niya baka daw magulat ang kanyang ina. Kasi darating siya ay ang akala nasa kalapat nagtuturo. Sabi ko sabihin niya na panalunan niya ito sa raffle. <laughs> Itong kotse.
Ito, yan. Yan katabi ng multicab.
Ayan, ang, ang, ang bahay ninyo din eh.
Yan, pwede ba pasok dyan sa may gilid ng multicab?
Abi, malapit ang bahay niyo sa pinaka-plaza yan, oh.
Oo, yan. Mm.
<laughs>
<laughs> Hindi kami magbablog, ha?
Naku, yung kanilang barangay, ano eh, ano, stage ay ano, luma, luma na, oh.
Hindi nga.
Kawawa naman siya.
Oo.
Ayaw mo. Ano ka?
Kawawa naman yung stage.
Ito.
Jason? Ayaw mo pa ko, Jason? Punta kami din. Ang ginyain naman ito. Ano, saan?
Naghahanap po ng artistahin. Ano kaya?
Pasok kayo sa kunin.
Aba, sinulbot, oh, malambot.
Ayan.
Ay, matigas din.
Ayun po, ayun na. Ayun po, ayun.
Ha? Ay, matigas din, ano?
Mamaya magkakain Hmm.
Hindi naman ganun matigas. Para ma... Sakto lang.
Ano ay diga?
Yung pinasa natin kay Jason.
Ah.
Alin ka?
Ito po.
Ano?
Yan. Ito ang aming bahay.
Ay, tindahan ninyo?
Tinatindahan ng aking nanay.
Ayan ang kanilang bahay.
Yan.
Ayan.
Tulugan ng mudra.
May tindahan din namang maliit eh, ah.
Tito Robert, dapat din, pasok mo na din eh.
<laughs>
Sa aming mga munting kusina.
Maganda nga po na Arga, Mader.
Yes, mother ko.
Wow!
Yan.
<laughs>
Nagbablog kami.
Malinis na dito. Ma tawag dito, ma...
Ha? Nalinis eh.
Maliwalas. Nakatulog na ako dito sa kasi ano.
Eh, may sinaing isda. Tito Robert, gusto niyo sinaing isda?
Ha?
Nakatulog na ako dito.
Tito Robert, gusto mo kumain?
Ano, tanghalian na kami?
Ay, may sinaing din isda.
Oo.
Ayun, sinaing dito.
Ano oh? Masarap pala tingin.
Ting out.
Ay, tingin.
Mm-hmm.
<laughs> Sayang ano.
Sariwa oh. Sariwa ito, huli na ng pudra. Yan.
Ay, naku, tingin nga, favorite natin isda.
Ayan oh. Bet mo?
Oo.
Let's go.
Bet mo?
Dok kasi.
Siya daw na may sanay dito. Ayan ah. Feel at home talaga siya. Ay, kadami na rin. Babawasan ko rin. Oo, at baka baka mamaya may makaka-date soon. Oh, malay mo, may manliligaw na bigla. <laughs> Sa daming bex dito, sigurado nako, very <laughs> open ang mga hombre. Sa mga nang iniisip. Eh tapos sinaing na isda, eh baka mamaya eh, <laughs> may manamantala sa ating kahinaan. Ay di tayo na may amoy yan. <laughs> Amoy sinaing, natulingan.
Tama, tama. Ipopromote pala kita dito sa mga taga-ret mahilig bubukas sa mga pagdagdag ano din yung views.
Ay, ah. Ay di ikaw sa mga institusyon ng mga sixty na yon, ng anim na po ng Jokling N H.
Yes.
Institusyon kay N H. Pero may mga masisyon dapat sa iyo.
Ay, marami. Meron pa, may mga, meron na din mga ano, sixty plus.
Talaga may mga nauna pa, no? Yan. Naku, paborito ko mga kaibigan ay siyang tingin.
Si Kuya Joey, si Tito Joe.
Pero usually ginagawa namin dito prito. Kaya parang ngayon lang tayo makakabanat ng sinaing. Na. Ayun, ay dagat na eh. Yung eh, tapat na yun. Dagat na raw.
Ang ganda na ng kanin.
No. May kalamyas din.
Yung mga nanggagaling sa ano, mga galing sa Balite, yun.
Oo.
Mga fresh doon.
Punta tayo ng three hundred thirty-three steps o mamaya na yun. Pahuli na natin three hundred thirty-three steps. Ang init kasi maglakad.
Yes.
Padulo muna tayo.
Okay, saan ko na madaanan diyan?
Anong oras? Anong oras ganda, lalabas ng mga estudyante?
Alas kwatro, alas singko, ganun.
Kami ay ram- random. Random videos. Kung saan abutin ko, na makuha, go.
No.
Ha?
Yun sa ganyan, no?
Kaya nga. Ano gari? Nyog ba kaya?
Nyug tito.
Ay, dike na nga din eh, dike.
Ayun, dike.
Auring.
Pero ginagawa na siya doon sa dulo.
Bagyong Auring.
Oh, yun, ginagawa na yung dulo. Parang nire-repair na ulit ito eh.
Pi, ano?
Oil spill.
Oil spill.
Oil spill, kasama ba ito sa apektado?
Oo.
Opo, kasama po to.
Kasama ito.
Ay, oo, oo, oo.
Pero yung gagawin daw uli ito eh. Paayos uli ni Mayor. Yan. Doon tayo pupunta sa dulong yun.
Ang ganda dun, oh. Ang ganda dun, oh.
O, doon tayo sa dulong yung pupunta.
Oo.
Mamaya.
Nasa ang Batangas din eh. Ah, Marinduque.
Aray Batangas, aray Marinduque dito sa tapat na ito.
Ay, oo, yun ang Marinduque.
Hindi makikita kasi gawa ng ulap.
Oo. Ulap, oo.
Sa hapon siya makikita yung pinakang ano.
Sobrang ano na siya.
So, yun po mga kapitbahay namin, Batangas at Marinduque.
Ayun ang ayun ang part na yun, oh, hindi mo makita. Ayan, Marinduque.
Ayun.
Dito yun.
Para may romblon pa sa banda ron siguro yung romblon.
Yan, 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 yan.
Inaayos lang nilakihan ng ano, septic. Dahil ano, napupuno sa dami ng gagamit.
Ayun, so kanya-kanya pala sila itong cottage.
Ay, saan naman doon sa tayo si ano yan?
Ang sa kanya yung nandun.
Ay, din sa member din, kay Kuya Ben.
Ang sa kanila yung nandun sa tapyata.
Kaya nga, bongga.
Kanya-kanya na sila. Yata daw yung toilet.
Hindi donate yan.
Ah, doon din?
Donate galing sa tourism.
Ah. Pupunta raw kami sa may kuweba. Oo, kuweba. Yung marami raw paniki. <laughs> Eh, huwag kayong titili, ha? Saan ka doon? Ang kuweba doon.
Pero picture.
Okay.
Puro selfie lang tayo.
So, yung gano'n, no?
Okay, so hindi pa siya develop mga kaibigan, pero ang ganda, ang linis. Kaya sabi nila na three hundred people kahapon ang nagstay dito sa mga cottages ito, pwede talaga. Kasi maganda ang buhangin, walang basura. Yung nakikita ninyo ay water lily. Ang mga water lily. At dito rin sa banda rito, yun nga sa dulo na na yun, nandun daw ang kuweba. Kaya let's go! Meron pa din yun yan. Pwede pwede mag-beach volleyball. Ba, volleyball. Be- <laughs> beach volleyball. Yun. <laughs> Sa totoo lang, malinis. Kirby, ganda oh. Pa-picture tayo dito mamaya.
Nandito yung nag-iisang...
Nakuha na ako ng mga pictures. Ang ganda. So para talaga siyang ano, ah, uh, Boracay style. <laughs>
Ayan, ito yung nag-iisang...
Magandang tanghali sa inyong lahat mga kaibigan. Di ba kami nakakaabala?
Yung nag-iisang Diyosa ng ano. Yay! Hello! Yung nag-iisang Diyosa dito. Ano si ano? Si Miss Ariel?
Diyos ko, ba't may diwatang na naligaw sa bandarian?
Oo, oh, ayan, si Miss Ariel. Interview mo muna, madam. Go!
Ay, taga saan yan?
Ang dami. Yan ang nag-iisang Diyosa dito.
O sige, darling, at mukhang nagmamadali siya at parang hinahabol siya ng mga July Kiss. <laughs>
Ayun na.
Oh, ayan ang mga lalaki.
Ano, hindi naman dito lang maraming basura.
Tayo, ba?
Kasi wala na masyadong palaisipan.
Kaya, Tinitiis ko nga.
Nako, di ba super puri kayo doon sa area na yun? Super linis talaga. Talagang pwede mo ipagkapuri, pwede mo i-recommend sa iba. Pero alam mo naman ang mga Pinoys, pag medyo malayo-layo na sa mga bayaran area, at talagang free for all, ayan na, charang!
Oo, puro basura na.
Diyos ko.
So, puro basura na. Talaga rin naman. Alam niyo ba na nadadala ko yun sa Pilipinas? Yung ang ugali ko sa Japan, minsan umuwi ako, meron ako ditong cup sa puwet, meron akong plastic, meron akong barat ng, ng candy rito. Mga ganun. Hindi naman ako perfecto talagang hindi nagtatapon. Minsan nakakalimot din. Pero mga ninety percent talagang nadala ko yung ugali sa Japan na talagang binibitbit ko pa uwi yung mga basura. Ay, nako. Ah, unbelievable. Let's go! Malapit na tayo sa ano? Kuweba! Diyos ko. Konti na lamang lakad at kuweba na. <laughs> Mag-ready na kayo. <laughs> Kuweba ng basura! Ha! <laughs> Yan, okay, tara na. Oh. Okay. Mukhang malayo-layo pa nga ang ano.
Ito na, kuweba na yun.
Mukhang malayo-layo pa ating lakarin. Alin dyan?
Kuweba yun. Yung kuweba.
Ayun na mismo.
Okay. Hindi pa kahit tsaka P M S na dito.
Sarang! Ayan mga kaibigan. Lusutan siya yun. <laughs> So, para siyang arko. <laughs> Parang tunnel. Akala kami maglalabas ang paniki. <laughs> Wala naman pala. Pero ang ganda in fairness. Sabi ko nga sa kanila kanina, dapat ay naiisip nila ito ng, ng, ano, ng munisipalidad na pwede nilang i-develop ito. Di ba? Simula doon, maraming basura pwede, pwede linisin. Ay pa half moon, pa curve, parang exclusive. Di ba ang ganda?
Maglagay ka dyan mo.
Malay mo, nakatago pala dito yung mga dito sa ilalim ng ano. Yung kakaibang mga ano. Possible, di ba? Oo, ilawan niya natin. Paano bukas? Bukas yan, di ba? Yung ayaw yung labasan ng ano.
<laughs> Actually, paglampas dito, charang! Meron pang isang magandang area doon. Ayun oh. Teka lang ay pagod na kami, so sa sunod na lang. Sabi ko kung saan pwedeng tumigil doon kung nakakotse tayo sa, uh, doon tayo dadaan sa highway, ay paakyat pa pala ng bundok tapos bago bumaba. Ang ganda na.